Yeah.
Paglabas natin dito nga, bili rin uli ako. Madami.
Ano yan? Water.
Ma.
Init.
Saan kayo nabibili yung ganong kadaming bulaklak na yun?
Sa Dangwa.
<laughs> Come on.
May bilihan dito, ang bilihan ng bulaklak dito.
Hindi ko alam yung saan dito sa Maynila.
So hungry.
Dangwa.
Sobra.
Dito lang, malapit lang dito.
Hindi ko.
Diyan lang, malapit.
Hungry ka na.
Ikaw, Paris, later na nung ginawa sa'yo ng babaeng yun.
Wala, sandali lang.
Alam niya eh na matatag to.
Ako yung nalikan ako.
Bangko Filipino, higit na matatag.
Ako yung nalikan ako dito, sa lips.
Di usually kasi pag pinapakita mo na
Ano, hinalikan ka sa lips?
Pero gano'n lang ako.
walang effect, di
Oo.
Hinalikan ka sa lips?
hayaan ka na lang.
Oo, pero nakaganito lang ako.
Oh, kahapon din nang sa ano, nang sa snake. Dead mal.
Abagay!
Yung snake, yung pinaka-affected yung lalapitan.
Ate Joya!
Oo, dead ma lang ako doon na, nagko-crawl na sa legs ko.
Oo, nakita ko yun.
Parang, oh, it's
Di ba? Pero nakaganon lang ako.
Hindi ginanon mo ng dila ay.
already crawling on my legs.
Hindi, ganun lang.
Alis na, please.
Bawal na, bawal ma-distract.
<laughs>
Huwag sa legs.
Ha?
Snake.
Ate Joya! Hinalikan daw siya sa lips?
Naganon lang ako. Di ba bawal ma-distract, di ba? Ganun.
Abagay!
Ganun lang.
Hinalikan daw siya sa lips?
Nino, ng girl?
Siya.
Hindi ako. Ako, di ba?
Nung yung babae.
Konti lang, nga ba ganun ako? Oo.
Oo.
Pero nakaganon lang ako. Kasi bawal ma-distract.
Bagay!
Bawal nga ma-distract.
Oo.
Ang tibay!
Dapat di mo ko sokoy. <laughs> Sasakyan kita. Hindi, joke lang yun.
Buti sa akin, isa pala ang girl lang nakalik sa lips ko. Kung ako'y mapanood naman ngayon.
Pansit, kuya! Tulog na lang.
Kuya!
Si Biga, good as brand new eh, no?
Tulog ka na lang.
Si?
Masarap yung gigisingin.
Big.